Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck 33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, dito lang tayo muna nagbibideo sa loob ng ating kulungan dahil maulan. At salamat sa Panginoon dahil binigyan na po tayo ng ulan. So, ang itik talaga ay hindi pwedeng walang tubig. So, kailangan nilang mamili ng kanilang area na pagtukaan. And hindi naman yung maraming pagkain na walang tubig, iiwanan nila yan. So, maghanap sila ng area na maraming tubig. So, ito po ang pinaka mahirap sa pag-alaga natin ng itik dahil sa tuwing tag-init, kung ito'y mapabayaan natin, ito po ang sanhi ng kanilang pagwatak-watak at yung iba, kung hindi tayo marunong maghanap, ay talagang mawala. So, sa mga baguhan pa po sa pag-alaga ng itik, ito po ang ating pinakahirap na kalagayan kapag walang tubig. Dahil maghanap sila ng tubig, halimbawa kung doon sa malayo, ang alagang itik natin, kapag pabayaan natin, ay mawala. So, kailangan ating libutin ang mga area. Halimbawa, pag nalagay natin doon sa isang ektarya, i-ano lang yan, libutin natin yung isang ektarya para hindi sila magwatak-watak. At pagdating ng tanghali, mga banda alas 10 or 9:30, paalisin na po natin sila dyan sa area na yan at maghanap tayo ng malilim na lugar na mayroong tubig. So kung walang tubig, kailangan talaga tayong mag water pump. So sa ngayon, tag-ulan na naman. So hindi tayo kailangan mag water pump dahil may tubig na. Umulan kasi kagabi hanggang sa ngayong umaga. Pero hindi masyado malakas, pero okay na rin yan dahil mayroon na po tayong tubig doon sa area. So Ito lang po yung masasabi ko sa inyo, mga kaduckers. Ang pag-alaga ng itik ay mayroon talagang panahon na mahirap. Kagaya ngayon, nangingitlog na sila, walang tubig. So yan ang pinakamahirap natin gagawin, yung maghanap tayo ng tubig kasi kapag walang tubig, sila ay nangingitlog, magbaba ang kanilang egg production, mga kaduckers. So sa mga baguhan pa lang, kailangan ihanda natin ang ating sarili para pagdating sa ganitong klaseng medyo mahirapan tayo, ay sanay na po tayo dyan, mga kaduckers. So hanggang dito lang muna, mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. Sa lahat ng mga subscribers ko po, pakishare na lang po ang ating video. At sa lahat na mga viewers na hindi pa nakapag subscribe, paki-subscribe naman po. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.